Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na pinagpipiestahan po ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. ALDUB will be back. Ito ngayon ang pinag, kumbaga, update natin na kung saan nga po talaga tayo po talaga pinoproteksyon, pinoproteksyonan mga ka-AlDub. Sabi ko, aka, ang sinasabi kasi nila wala ng AlDub. Pero nagtrending po tayo, di po ba? Boycott. Tapos, eto na nga po, ALDUB will be back. Di po ba? Stay together nga po tayo eh, di po ba? Kaya nga po ito yung mga bagay-bagay na sinasabi ko at pinapaliwanag ko. Ang problema lang po, hindi nila ako maintindihan. Marami nagsasabi, bakit nyo pa pa rin pinaniniwalaan o bakit umaasa pa rin ang AlDub gayong may asawa na si Menggay, gayong pinupus na rin ito ng T V J. May mga bagay-bagay po na kami-kami lang po talaga nakakaintindi. Kami-kami rin po talaga yung nakakaunawa. Kaya nakakalungkot lang po yung mga bagay-bagay na sinasabi nila sa amin. Di po ba? Sabi ko nga po, tapos na yung boxing. Sabi nga nila, nanalo na. O hindi naman po kami namimilit sa mga taong ayaw pong maniwala. Di po ba? Kaya nga po, ito yung sinasabi nila na bakit daw po si Mister Destiny nagpapatuloy pa rin daw po. AlDub na po ako since twenty fifteen pa. AlDub po ako simula at hanggang katapusan. Pero kung ako po sinasabihan ng mga magulang ni Menggay, magulang ni Alden, na wala na talaga, sinasabi nilang tapos na, wala naman pong problema eh. Kaya lang, masisisi nyo po ba kami kung sa kanila rin po nanggagaling? Gaya po ng mga pinapaliwanag sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, yung mga sinasabi po nila, o bakit marami pang AlDub? Bakit matatag pa rin ang AlDub? Kung wala na pong AlDub, di sana wala na rin po ngayon si Mister Destiny. Di sana ibang content na rin po yung ginagawa ko ngayon. O sabihin na natin na kumbaga move on na rin ako o hindi na ako magbablogs. Marami mga katanungang mapapaisip naman po talaga kayo. Maraming mga sinasabi na masasakit at maanghang. Di po ba? Kaya nga pong AlDub movie pinagpepiestahan eh. Malay nyo, sabi ko nga bilog ang mundo. Di po ba? Minsan nasa ibabaw ang ArMaine, minsan nasa ilalim ang AlDub. Pero darating din po ang pana- panahon mga ka-AlDub na tadhana pa rin po ang makakasagot niyan. Hindi po ba? Kaya dun sa mga nagsasabing ganito ganyan, okay lang naman po mga ka-AlDub. Ang importante lang, maging masaya po tayo. Ang importante lang, eh maging matatag po tayo.
Di po ba? Kahit po kasi anong sabihin nila, kahit ano po yung maging pahayag nila, matatag din po tayo eh. Kasi kita nyo naman po, di po ba? Unti-unting naglalabasan, unti-unting pinararamdam. Real talk mga ka-AlDub. Kaya nga po pinapakita ko itong tamang panahon at kalye serye. Di po ba? Kasi sila naman nagsimula eh. E A T naman po ang nagbigay ng ano, ng pasabog. Di po ba? Sila naman po yung nagsimula eh. Nilabas nila ang T B J, inilabas nila si Mami Josie. Di po ba? Si Lola. O, ako mga ka-AlDub, may mga bagay-bagay na mapapaisip naman kayo. May mga bagay-bagay na kung titignan nyo at susuriin ninyo, di po ba parang may mali. Sunod-sunod kasi. Tapos eto na, yung AlDub movie naman po ang talagang mainit. Pero darating naman po yung point na yan mga ka-AlDub. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Di po ba? Kaya kita nyo, kampante ako. Matatag, hindi tayo nagpapa-apekto. Oh, tapos sunod-sunod pa yung naglalabasan ngayon. Nagkakagulo na na yung mga ArMaine at main fanatics. Di po ba? Ito yung ano ah, hindi po nila magawa matrending. Yung concert. Paano mo kasi magkakaroon ng trending yung concert? Eh wala naman dun si Menggay. Di po ba? Nakita nyo po ba? Di po ba wala dun si Menggay? Oh. Although nandun daw si Menggay, sabi nila. Pero bakit hindi man lang umakyat ng stage? Hindi man lang nagpakilala, hindi man lang... Di po ba? Gaya po ng iba. Kaya nga po natatawa na lang ako eh. Kahit anong pilit po nila, gumamit pa po sila ng hashtag. Wala, hindi rin lumabas eh. Hindi rin talaga umubra. Di po ba? Sinasabi ko lang po yung katotohanan. Kasi si ultimo si Congressman Arjo, hindi naman po nag-post sa kanyang Instagram, sa Twitter. Si Mayor Belmonte hindi naman din nagbigay ng update. Yung mga sinabi niya lang, na-record lang, tapos pinost na. O, hindi naman siya nag-viral. Hindi naman siya nag-trending. Ang trending ngayon, five breakups in a romance. O. Real talk pa mga ka-AlDub. Kaya nga po inantay na lang natin kung magkano talaga yung totally na naibentang ticket. Di po ba? sixty, no? Malay mo, nadagdagan ng twenty, nadagdagan ng fifteen. Malalaman natin yan pag dumating yung point, mga ka-AlDub. Kaya kampante lang po kayo at maging matatag. Di po ba? Tuloy-tuloy naman po yung mga nangyayari ngayon eh. Kumbaga yung mga masasaya, di po ba? Tapos nakita natin si Daddy Bay na sumasama na ngayon kay Alden. Dati-rate hindi ito Kumbaga sumasama, dati-rate sa bahay lang ito. Ngayon parang masaya na si Daddy Bay na lumabas, tapos nagpo-post pa rin siya. Ito yun ang mga na-miss natin ng mga panahon ng AlDub, no? Yung masipag si Daddy Bay mag-post sa kanyang Twitter, masipag magbigay ng update kasama si Lola Linda, yung mga sobrang nakakamiss. Although si Nanay Dab, si Tatay Dab, hindi, si Tatay Dab hindi talaga mahilig sa internet yan o sa Twitter. Si Nanay Dab at yung mga kapatid niya, ayan, lagi nagpo-post yan ng mga panahon na yon. Nire-remind ko lang ha, baka kasi nakakalimot na po sila. Baka sinasabi nila na ganito ganyan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito sa channel ni Mister Destiny, pag may nakita po kayong update, sa tingin po ninyo maganda, tapos kapag may mga kumekomento po kayo, pupunta lang po kayo rito. Kumbaga ako na po bahala maghanap ng mga kasagutan. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub, ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.